Ha?
Ayan, uwi na kami nila Seo. Seo, hello ka.
Hello!
Ayan, hawak ka ha.
Ano?
Hello.
Burger.
Hindi. Hindi.
Ano ma?
Bawal.
Sirit mo.
Pansit.
Ma? Ma, kuya ko mag-ulam natin pansit.
Tinuro na sa'yo ni Seo eh.
Ah! Ah! Ah!
Toyo, sa dog, at saka alam mo,
Binibigyan ako ni Papa ng ano eh, isang letra, kaya nawala.
kaya nga ginagano ko, oh. Buksan kasi, sabi ko.
Huwag mo iyan yung kamay mo.
Ha?
Huwag mo ilalabas yung kamay mo. Hayaan mo, hindi naman didikit yun eh.
Ganito nga ano, sabi ko na, ganito.
Hello! Going home.
Oh, misteryoso. Hindi mo malaman kung yung tunay ay pulido.
Ah, yung tunay, eh, eh.
Ay!
Connect kasi Torero wasa.
May exam kayo?
Of course.
Ako, dalawa na lang.
Madala, buti pa sa inyo.
Sa inyo.
Dami na.
Kuya! Kuya! Kuya!
Kuya, bubol.
Balik ako mamaya nga po na.
Opa next kasi Torero wasa.
Okay, bubol ako ng test.
Bakit dito kasi yan?
Hindi, mamaya.
Opa next Torero wasa. Opa next. Watashi wa sa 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 watashi wa sa.
Dami nawawala eh. Pati yung preno. Okay naman.
Hindi ko pa naiinom to.
Yeah.
Hello! Hello guys. Going home. Going home with my
Oo, go
Naubos mo yung baon mo, Zoe? Hello, hello, hello. Zoe, hawak ka.
Okay.
Left turn.
Uy, namunga, hinangay.
Yun.
Papa, bakit pang ikaw na una, pinagbibigyan?
Siyempre, ganun talaga. Tama yung mano ka sa daan. Kailangan, pagbibigyan mo rin yung iba. Ayan, maglo-long post ulit kami, going home.
Ako na kumain ng pandesal. Oh, ang galing doon nakasabit. Yung mga flash.
Beep, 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 beep.
Ay, wala. Wala, may mga butterflies.
So, mas puti.
Yummy.
Ito, pag sinabi ko mas puti ito, titigil na sa pan.
Ayan, dito na kami.
Mas mas
Right turn.
Asin ito.
mas
Eh. Beep! Do. Okay, tumag.
Wala, tabi na.
Eh. Pagkakambal ka klase ko si John Lloyd. Kakambal niya si John Lloyd.
Eh? So, magkapatid sila? Oo. O, ba't hindi, ba't kaya hindi lang, dati pa?
Oo, dati ko, dati ko pa nalaman.
Hindi ah.
I'm good.
Go means Good sa Uy.
Pre!
Asi. Asi.
Ah, ayan. Ayan, Kalamyong Street. Payatas Subdivision.
What you? I'm sorry. Entablado na sa
Ayan.
Musika.
Kalamyong Street. Ayan.
Sino idol mo doon?
Yan ang Fides. Hindi ko na kailangan muling magduda. Sabay natin ang mundo sa pinatala. Hindi mo na kailangan muling magduda. Ikaw ang akin, atin ang
Ikaw ang
Buksan mo ang iyong mga mata. Itong tala, nandito na. Ikaw na, ikaw na. Pero kaya naman, hindi kami doon sa balikan ng una, pero hindi magduda. Ah. Ano yun? Okay, tara na.
Mm-hmm. Ayan na, nasa Atos na kami.
Nagkwenta na with me up.
Papunta na kami kay Mito.
Para sumuka.
Yan.
I can make it up.
Ay. So, yan. Dito na tayo. Kay Mito.
Hindi na kailangan magduda.
Kay Mito.
Wala na.
Kuya.
Oh, man.
Yun. Ah, baba.
Yung ano ko.
Bag. Hello, dito na kami sa house.
Oh, misteryoso.
Ako na, nak. Ako na, nak.
Yung bato, yung bato.
Ayan. Thank you. Bye-bye.
Bagong bili.